Good morning mga master. Tayo ngayon sa Baliuag. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliuag. May mga kaganapan dito ngayon sa Baliuag. Papasokin natin lang para makita niyo yung mga manok dito sa loob mga master. Ito yung mga ako, marami pa dumarating ah. Mga kaibigan. Eh mga kaibigan, lasa ka no? Magkano inalis yan?
2,000 lang.
Eh, 2,000 naman, lasak nakita natin. Ilang buwan na yan?
Hindi ko lang po alam po.
Magkak na ito, putol na yung tahid niya. 2,000 lang ito mga kamaster, lasak. Kak. Kaya magulang na siya. Dahil yung tahid niya, ito pala tanda ng mga nagmamanok pagka may edad na, pinuputol yung tahid eh. Kaya pagka ganyan, isang taon na mahigit yan, hindi bababa sa isang taon niya. Thank you kaibigan, 2,000 lang ito lasa. Yan pa, kaibigan, yung vlog natin manok ah.
Sir, nandiyan ka pala. Good morning.
Morning. Ano ba vlog? Yan ba yung boss na sweater mo?
Oo, yung boss sa sweater ko.
Yung kambal.
Oo, yung kambal.
Nabili na isa.
Ay, hindi pa.
<coughs> Magkano inalis yan kama?
Eh, kahit 6,000 yan.
6,000 isa, no?
Dalawa.
Eh, napakaganda. Ah, dalawa, no? Pero yung na-vlog natin nakaraan, yung kambal, 3,000 lang mga master.
Sa Bocaue, sa Bocaue.
Ayan, boss sweater. Nasa ko na, 11 months na, no?
Hindi, ano pa lang to? Magsa 7 months pa lang.
Ah, 7 months pa lang.
Tignan natin. Malalambot pa lang.
Pero malaki na tayo niya, ano?
Hindi, ganyan talaga siya. Pero hindi naman siya yung ano.
7 months pa lang pala ito mga kamaster.
Mag 7 months pa lang.
Ayan, 3,000 isa, no?
Tahirin lang.
3,000, ano?
Isa, di pa tahirin eh.
Kaya 3,000 naman to. Pakita natin yung sa area. Titingnan lang natin.
Ay, isa kapatid.
Ari yung kakambal niya, oh. Kapatid niya, 3,000 lang isa. Oh.
Aray, kapatid.
Yeah. May contact number ka ba? Yung kaklase ko kasi, bagong dating galing Canada.
Oo.
Pinakuha yung mga number at mamimili daw siya.
Oo, dito sa ano, sa kontakin niyo lang ako, kundi sa Facebook ko.
Ayun, dalawa. Kambal yan, 6,000 pa.
O, sa Facebook ko na lang, J. Marie Banyes.
Oo.
Ang ano ko, ang profile pic ko yung kulay dilaw rin yung ano, yung sombrero, pero nasa bigasan ako.
Ah, naka-captain, ano? Sa bigasan.
J. Marie Banyes.
Yun, oh, pakicontact ko na lang para doon. Oh. Pa.
Saka, yung number ko, 09311 01551.
Ayun, Jer Banyes, oh.
Mike.
Bali, 3,000 3,000 isa nito.
Oo.
7 months old pa lang pala ito. Bali, dalawa, 6,000 yan.
Saka, pagka sinilip niyo ako sa Facebook, pakipollow na rin po.
Oh. Ayun, oh. Thank you. Nagba-vlog dito, kaibigan. Oh. Sige, kaibigan, salamat.
Salamat ah.
Pero pa, may nakita pa tayo SBR, mga kamaster. Oh. Sa SBR, oh. Bagsik, oh. Meron. Mahaba na tayo. Nasa 10 months na ito, mga kamaster. Oh. Mag-ilan.